Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Muling isinagawa ng face-to-face ang 1 Million Children Praying the Rosary campaign ng Pontifical Foundation ng Vatican na Aid to the Church in Need dito sa Pilipinas makalipas ang 3 taon mula nang maganap ang COVID-19 pandemic taong 2020. Isinagawa ang sabay-sabay na pananalangin ng Santo Rosario ng mga kabataan sa Immaculate Conception Cathedral ng Diocese ng Pasig na pinangunahan ng mga mag-aaral ng Pasig Catholic College. Pinangasiwaan naman ang pagdarasal ni Reverend Father Mariano Baranda, ang siyang kura paroko ng Immaculate Conception Cathedral. Pinasalamatan naman ng Aid to the Church in Need Philippines sa pangunguna ni ACN Philippines Administrator Reverend Father Jimmy Marquez ang Diocese ng Pasig para sa pagsisilbi nitong host sa 1 Million Children Praying the Rosary for Peace and Unity.
Ito ang project na ginagawa nila every year, no? So, Rosario. So, ito yung venue, ang ganda ng venue na nakakatuwa na kasama tayo ng Pasig sa kanilang anibersaryo ng 450 years at 20 years ng pagiging diocese nila, 450 sa kanilang pananampalataya, at pagkatapos sa pamamagitan ng Rosario, eh hindi ba ang mensahe ng ating mahal na Birhen for peace and unity, no? Di ba yun ang gusto niya? If you want to be called the children of God, you promote peace.
Layunin ng Worldwide Prayer Event na inilunsad taong 2005 na isulong ang pagkakaisa at kapayapaan sa daigdig sa pamamagitan ng sama-samang pananalangin ng Santo Rosario ng mga kabataan mula sa iba't ibang bansa, kabilang na sa Pilipinas mula nang inilunsad ang gawain sa bansa taong 2016. Para sa Veritas PH, ako ay inyong kapanalig Reynalyn Letran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.